Alam niyo, kapag pinatupad ng pamahalaan yan, walang kami magagawa kundi sumakay, ano, magbayad. Pero hindi approve ang mga pasahero dyan. Kasi alam niyo po, yung huling attempt na taasan yung sahod halimbawa, eh, hindi na nabinbin sa Senado at hindi naipasa, no? Tapos, ito pang nangyari, eh, nag-anunsyo yung LTFRB ng 1 peso nang walang konsultasyon at mukhang gusto nilang ihabol yung konsultasyon next week. Na pinag-uusapan namin ng aming grupo kung tama pa bang umattend doon kung ang anunsyo na mismo ay magtataas na. Parang same lang din naman yung sasabihin sa amin doon. Ang kakaiba pa dito, weird pa dito, noong pinag-uusapan yung posibilidad ng pagtataas ng presyo ng langis at iba pang produktong petrolyo noong nakaraang linggo pa, ang sinabi ng palasyo ay hindi pagtataas ng pamasahe. Ang sinabi ng Malacanang ay ayusin na yung para sa fuel subsidy kasi alam nyo, taon-taon po sa kada budget ng bansa, mayroon pong naka-earmark na pera na kung sakasakali po na magkaroon ng price shock sa petroleum products, merong fuel subsidy. In fact, hindi nga lang po yan para sa mga tsuper at operator, kahit po yung mga delivery, no, kahit yung mga mangingisda gumagamit rin ng krudo ay nakakatanggap niyang subsidy na yan. O, bakit ba pinare-ready yung subsidy? Para maiwasan yung katulad nitong direktang epekto sa tao, direktang epekto sa community.
Sir Primo?
Opo.
Sir Primo?
Opo.
Okay. Pakiulit po yung sinabi niyo po kung bakit i-ready pa yung fuel subsidy, tapos ibabalandra naman po sa atin yung dagdag singil sa pasahe.
Opo, weird nga po yun, ano? Kasi walang sinasabi ang Malacanang, no? Ang sabi nila, ginagawa nilang lahat, ayusin, i-ready na yung fuel subsidy. At ang intindi namin dyan, pag nire-ready mo yung fuel subsidy, nire-ready mo para yung mga tsuper at operator ay hindi mabawasan yung kanilang kita, pero hindi mo kailangan magtaas ng pamasahe. Pero bakit itong LTFRB, yun nga, walang hearing, walang konsultasyon, kahit may bagong konteksto itong sinasabi nila, ay mag-aanunsyo. Tapos meron pa nga usapan, mga usap-usapan na magkakaroon daw ng hearing next week. Na weirdo din yun. Nauna ang anunsyo bago ang hearing.